Matagal nyo nang gustong makatisod ng malaking kaso?
Yung ba na may kailangan pa itanong? Yung makahuli ng malaking isda, yan lang ang minimithi ko sa buhay. At nang tumaas naman ang aking ranggo.
Kung gano'n, makinig ho kayo sa akin mabuti. Malaking kaso ho ito. Yung biktima ho na binaril nila, buhay pa. Pero dinala na ho namin sa ospital. Tsaka, huwag niyo sasabihin to sa mga taong hindi niyo pwedeng pagkatiwalaan.
Dahil maraming involved na Hindi.
Andun ho sila ngayon sa hideout nila.
Ito.
Oho.
Ay siya, siya. Sige, sige. Pakinig kayo. Ito sasabihin ko sa inyo, hindi naman pagbibintang ito. Pero laganap na ang hold-upan at saka kidnap for ransom dito sa atin. Kanina na lang doon sa presinto. May isang ina. Iyak ng iyak, nagsusumbong. Nakidnap daw yung kanyang anak na babae. Ito naman sa atin-atin laang. Pero bago naman sana ako magretiro, gusto ko sana naman imakatisod ako ng malaki-laking isda. Ibig ko sabihin yung malaking kaso. Kaso nga laang, kung kayo naman ang involved, palagay ko'y hanggang patrolman na lang ako. Aba, ayaw ko ata maging dahilan pa dun sa pagkakulong uli ninyo. Ah, alam ko alam ko yon. Pero, ito ang tandaan ninyo. Huwag naman sana'y pahintulot ng pagkakataon na tayong tatlo ang magkasagupa. Gawa, totodasin ko kayo.
Nagsumbong ang mga magulang ng biktima. Kay Major Alino mismo nag-report.
Ang mabuti pa, yariin na ninyo yung biktima. Para sa susunod na trabaho, wala nang mga ngahas na magsumbong.
Sayang naman.
Saka na lang kayo bumawi. Tapon niyo na muna to isang to. Para bang natalo kayo sa...
Mabuti naman dumating kayo. May pagagawa ako sa inyo. Itapon ninyo ang bangkay ng kidnap victim.
Bangkay, eh, hindi yata namin alam yun ah.
Paano nyo malalaman? Wala kayo dito mga...
Huwag mo kami tinatawag na...
Tama na, tama na. Kayong dalawa, kunin niyo yung bangkay nandun sa servants' quarters at itapon ninyo. Ano pang hinihintay ninyo?
Matagal nyo nang gustong makatisod ng malaking kaso?
Yung ba na may kailangan pa itanong? Yung makahuli ng malaking isda, yan lang ang minimithi ko sa buhay. At nang tumaas naman ang aking ranggo.
Kung gano'n, makinig ho kayo sa akin mabuti. Malaking kaso ho ito. Yung biktima ho na binaril nila, buhay pa. Pero dinala na ho namin sa ospital. Tsaka, huwag niyo sasabihin to sa mga taong hindi niyo pwedeng pagkatiwalaan.
Dahil maraming involved na Hindi.
Andun ho sila ngayon sa hideout nila.
Ito.
Oho.
Ay siya, siya. Sige, sige.
Baka palpak na naman ang impormasyon ng dalawang yan.
Ay, sir, palagay ko na may hindi. Ay, di kung gusto niyo, eh, mauna na ako dun sa kanilang hideout at ako'y magmamasid. I will investigate, sir. Pero, sir, pag hindi ako nakabalik within thirty minutes, ay di sumugod na kayo at siguradong may nangyayari na.
O, sige. Kabo! Mag-iingat ka.
Yes, sir.
Di ba kailangan? Yung baril mo nga, bigay mo sa akin. Lagi na lang nalalaglag yan eh.
Yes, sir.
Yung baril mo, bigay mo sa akin.
Yes, sir.
Oh, para hindi na kuma... Ano ba? O, ito gamitin mo para sigurado ka. Good luck.
Ay, sir. <laughs> Ah, ah, ay, ano ba yan? Ah.